Hi guys, this is G, isang manggagawa sa Taiwan. Topic natin for today is tuto na ang pasok namin. Ano ibig sabihin nun? Yung tuto is yung dalawang araw pasok, dalawang araw ang rest day mo. Ganun yung nangyari na sa amin simula ng January nung pumasok yung bagong taon. Bakit nga ba naging tuto kami? Kasi ang dahilan ng employer namin ay madami raw holiday this year. Pero feeling ko, kasi karamihan rin naman ibang company ngayon, nagsituto na rin ang pasok namin. Yung tanong, may sahod pa ba kami? Sa dalawang araw na pasok, sa dalawang araw na rest day. Sumahin, pumapasok ka lang 16 days a month. May sahod pa kaya kami? Oo, meron. Kasi ang sahod namin, minimum namin in 1 month is, ito yung payslip ko, is depends pa rin sa company ha. Kasi ang alam ko is 26,000 NT na pa rin ang basic namin. Kaya may sahod pa din naman kami. Yun nga lang, nawala yung, kasi ang last year, ang schedule namin nung ilang taon na rin naman ako sa company ko ay 4-2. Means pumapasok ka ng 4 na araw, dalawang rest day mo. Yun nga lang, meron kaming ano nun, 5,000 NT plus yung overtime namin pag 4-2 yung pasok namin. Ngayon, 2-2 na lang, kaya wala na kaming overtime. Kaya nakakalungkot naman isipin na nawalan kami ng overtime kasi kahit hindi kami mag-overtime kami ng regular day, meron naman kaming araw-araw na sana na overtime. Pero okay lang din naman kasi 2-2, okay lang kasi sumasahod ka pa rin naman ng 26,000 sa NT. Yun nga lang, meron kaming kaltas na normal lang naman dito sa Taiwan na meron rin naman sa ibang bansa, ibang bansa na may kaltas. Tulad ng, ang kinakaltas lang naman sa amin ay, hindi ko pwede pakita yung payslip, explain ko lang. Ang kinakaltasan kami ng labor insurance, parang kagaya sa SS. Worth ano lang yun, worth is 1,000 NT. And then, kinakaltasan rin kami ng health insurance. Yung card namin na health, kailangan kaming kaltasan ng worth of 710 NT dollars. And welfare fund, kung sakali, wag naman sana, kung may mangyari sa'yo, magkakasakit ka. Kaya kinakaltasan ka lang naman ng 134 NT dollars. And yun naman, income tax, yung binabalik naman sa amin yun every year, is 1,579 NT dollars. Depends pa rin naman sa company kung magkano yung kaltas sa inyo ng tax. Kaya, kung sumahin pa din, may sahod pa din naman kami. Kasi may na malinis na sumasahod pa din ako ng, kasi iba-iba naman kasi rate kami, sumasahod pa rin ako ng 26,000 NT. Kaya, Kahit 2-2 pasok namin, may sahod pa din kami. Di ba? Nakakatuwa. Kahit ilang araw kaming hindi pumapasok, dalawang araw, dalawang araw pasok, dalawang araw rest day, puro kami pahinga, sumasahod pa din naman kami. Yun nga lang, kailangan namin magtipid kasi hindi na kagaya na dati sumasahod kami ng 30,000 plus sa MT. Kasi meron kaming OT kami everyday. Kaya thanks God pa rin, maging grateful pa din kasi may trabaho pa rin kami sa Taiwan. Hindi kami natanggalan ng trabaho, hindi kami pinauwi. Kaya thank you pa din. Kaya kung sa mga gustong mag-apply sa Taiwan, kung 2-2 schedule nyo, malalaman nyo na may sahod pa din kayo. At masaya kasi madami kayong rest day. Kung sakaling swerte rin pa rin naman kayo kung madaming OT kasi sahod pa din kayo ng malaki. Kasi nga ngayon, depende pa rin sa department namin, sa pub namin, kung may OT. Kaya thanks God, meron pa rin kaming trabaho. Kaya sa mga nagbabalak pumunta sa Taiwan, pag-isipan nyo muna kung gusto nyo pumunta dito. Pero re-recommend ko talaga Taiwan muna kasi sobrang lapit sa Pilipinas. Kaya sana may natutunan kayo ngayong araw na to. This G, isang manggagawa sa Taiwan. Paalam!